Hi! Magandang buhay! It's Jayson again. Good morning! Kumusta na mga aimers? Meron tayong tips and free training, especially sa grupo natin, Team Flash Out International. Pero kung kahit hindi ka kagrupo namin, para din sa iyo to. Napanood nyo na po ba at natapos ang N D O training or New Distributor Training, Products Demo, and Marketing Plan? Huwag na huwag nyong hindi mapanood ito ng paulit-ulit, kahit mga five times to ten times. Kasi dyan tayo magkakaroon ng ideya kung paano magpayaman. So ito na ang mga tips and technique na ibabahagi namin sa inyo. Number one, mahihirapan ka talagang magpa payins at magbenta ng mga produkto kapag hindi ninyo tinapos ang mga trainings. Number two, madali tayong bumigay sa mga rejection kapag walang belief one hundred percent sa company, sa products natin, sa sarili mo, uh, tapos emosyonal ka pang tao, bibigay ka talaga dito. Uh, people fail in this business because they are so emotional. Number three, magku-quit. Magku-quit ka na. Ganun ba kadali mag-quit dito sa AIM GLOBAL? Actually, hindi ka nag-quit sa AIM GLOBAL, kundi sa mga pangarap mo sa buhay, pangarap mo sa pamilya mo. So, wag na wag ka magku-quit. Number four, review everything. Uh, review everything here before you decide, then you will know kung bakit kailangan mong gawin yung business ng AIM GLOBAL. Okay? Number five, marami sa labas naghahanap ng opportunity. Samantalang tayo, nasa AIM GLOBAL na, tatrabahuhin na lang natin or i-workout na lang natin. Lahat ng pagpapagod, pagpupuyat, konting sakripisyo sa oras, lahat yan babayaran ng AIM GLOBAL. Okay? So number six, keep on planting, planting, and planting. Huwag mong hintayin na madaling tumubo agad dahil lahat ng binhi na tinanim mo ay may tinakdang gestation period. Tutubo at tutubo yan sa tamang panahon. Keep on planting at tiyak hindi tayo tatandang dukha. Number seven, napanood mo na ba talaga ang N D O training, products demo, saka marketing plan? Huwag na huwag mong hindi mapanood ang mga yan ng paulit-ulit, mga five times to ten times. Kasi diyan ka magkakaroon ng mga ideya kung paano magpayaman dito sa AIM GLOBAL. Alright? So that's all for today. Napansin niyo po ba? Paulit-ulit ko lang din sinabi. So kailangan paulit-ulit niyo din gawin ang N D O, product demo, saka marketing plan. Again, is this Jayson from Team Flash Out International, International Executive. Good morning and welcome sa AIMWorld. Power!